Naghahanap ba kayo ng masarap at malaki na tinapay? Punta na sa Hana's Bake Shop. Hana's Bake Shop.
Tupit sa ano.
Hana's Bake Shop. Hana's Bake Shop. Hana's Bake Shop. Pumunta na sa Hana's Bake Shop.
At yan ang pangalawang matalastas naman. Pangalawang matalastas.
Patay ni kay Isol sa taong to.
Madilim ang iyong paligid, hating gabing walang hanggan. Anyo at kulay ng mundo, sa'yo'y pinagkaitan. Mapalad ka, o kaibigan, pipi ka man ng isinilang, ligtas ka sa kasalanan. Di nalalaman
Meow meow.
tunay na mundo, marami sa amin nabubuhay ng di makita, di madinig, minsa'y nauutal patungo sa hinahangad na buhay na banal.
One ko. Lah, hindi
Ngayon, kung kayo ay mal ma malabo na inyong mga mata, magpakonsulta na sa E O. E O. E O ay garantisado ang mga produkto, lalo lang sa glasses, na talagang magpapalinaw sa malabo niyong mga mata. At kung kayo naman ay may anak na pipi o bingi, ay pwede kayong mag-aral sa Hogan's School of mga Bungol and Bingi. At doon ay may matututunan silang mga sign languages para maging professional sila.
Nagumugan kani.
Kagaya na nasa report na A B S C B N o G M A ba to, na mayroon nag, nagsasabi, nagbabalita, tapos may maliit doon na kahon na may tao na nagaganyan-ganyan.
Ang iriho na ko ni ron.
Sign language yun. At pwede silang maging ganon sa paglaki nila.
Wala.
At pwede silang maging professional. At yun lamang po.